Hi, this is the Sole Farm Girl. Welcome to Anika Farm.
Audio Jungle.
Laki ng katawan mo ah. Hmm. Muna, labas na.
Malalaki na.
Labas. Ang lalaki nila, Virgilio ah.
Malalaki.
Oo. Ang lalaki. O, dali, diretso doon.
Dito sa bahay nyo.
Wow, ang laki ng katawan.
Ito.
Hmm. May mga nandoon na eh. Papunta na sa selling area. Ang lalaki ng katawan nila.
Sunod.
Okay, go. Balik tayo. Halika na. Labas na kayo, labas na. Labas na kayo. Dali.
Eh.
Labas na. Hmm. Naligo ba itong mga to, Virgilio?
Opo, ang bilis nilang madumihan eh.
Madumihan na naman.
Pinaglalaro yung tae.
Ay!
Kaya natagalan kami. Maga kaming nagkuha, naglinis.
Ah.
Tapos, ay.
Ah, dali na. Labas na, labas na. Halika na. Oh, wag ka nang bumalik ah. Oh, ikaw, diretso ka na doon. Doon, sige, lakad. Pang Miss Universe ang lakad nyo ah. Ang sexy nyo ah. Diretso. Mm, nauna na yung isa.
Sige. Lika, lika, lika. Dali, dali. Okay. Sige na, diretso na doon. Sexy eh. Mm. Sige. Diretso doon. Oh, dito tayo, dito, diretso. Ayan, para sabay-sabay na. Sige. Sige na, lakad na. Tamad talaga. Mas mabigat pa yata yun sa inyo, sa inyo ni Virgilio, ah. <laughs> Mm. Ayan, so na-prepare na po namin yung gagamitin na timbangan. Ayan, so okay na rin yung printer, nandito na. Test weight na rin po namin yan. Ayan, so okay na. Tapos yung mga hinihingal na baboy, pinaliguan na rin po namin. Okay. Ayan. Gusto nilang higaan yung mga poops nila. Tapos medyo mahina pa yung tubig namin dito sa baba. Kaya ayan.
Naabutan na.
Abutan na. Pero mamaya, pa, pag nilagay naman yan sa truck ng buyer, maliligo pa po sila mamaya. Ayan, amoy baboy na ako. Grabe. Mm, ang bango.
<laughs>
Ayan o, oh, pati damit ko, kumapit na yung amoy ng baboy, tsaka sa buhok.
Eh, kinangat na yung supot.
O, yan.
Eh.
Sanay na sanay na ako sa amoy ng baboy namin. So, hinihintay lang po namin yung buyer namin ngayon.
Eh.
Yung first batch, ang kukunin po niya is thirty heads na taga Alaminos po yun. Yung second batch naman, mamaya na magpipick up, taga Benguet naman po yun. So, thirty heads din po yung kukunin niya. Ang bentahan po namin ng live weight ngayon is nasa two hundred twenty per kilo. Yan. So, jackpot po tayo ngayon sa presyo ng baboy, di ba? Kasi last week, nung nagbenta po kami, two hundred fifteen per kilo lang po yun, yung sampung heads na dineliver po namin na. Pero ngayon, after one week, tumaas po ulit na limang piso. Kaya jackpot po tayo ngayon dahil two twenty na. Yan. So, sana magtuloy-tuloy pa yan para pag naubos na po lahat yan, ayan, so wala na po problema. Dahil panibagong batch naman po yung ilalagay namin na mga biik dito. Yan, so ganun po yung gagawin namin. At mag, syempre, after po namin maibenta po lahat yung mga baboy, kailangan na naman maglinis, mag-disinfect. So, ganun po yan. Ayan na. Parating na yung buyer namin galing Alaminos.
Bilangin muna natin habang hindi pa nila naikakarga yung baboy. Ayan, so... Ang hangin, hindi pa rin to pera. <laughs> Hindi pa rin to. Yan. Ang bibigat ng mga baboy ah. Nasa one hundred yung timbang nila. Ayan o, one oh five, one oh four, one oh four.
Oh, dito ka.
Ayan. Ang lalaki.
Huwag mong ano yun dyan, ha.
Oh, ito kaya. Mabigat ito eh. Malaki. Nagbigay na sila ng bayad. Ayan. So, nasa five hundred thirty yung binigay nilang payment. Baka twenty-five heads lang to. O, ano timbang? Okay, okay. Go. one oh one. one oh two. Okay.
Okay.
Sige, go. Ang lalaki.
Sapay! Pinto! Sige. Huwag mong ipitin, ha.
Kulang ng one hundred, one thousand tong isa. Ulitin mo. Kulang ng So, dumating po yung buyer namin ng mga eleven. Mag-alas dose na.
ninety-nine lang ako sa.
Medyo mainit na po ngayon.
Sulpang eh.
Binilang namin ng ano.
Kwenta. Kwenta na.
Ayan. So, inuulit na bilangin ni C P A to.
Nana sulpang. Pumunta sa kanila.
Kasi ninety-nine lang yung bilang ko kanina. <laughs> So, kulang.
Sakto.
Pero yung iba naman, sakto.
Ito may man kaya.
Mm-mm. Yan. So, baka mga twenty-five heads lang yung makukuha. Kasi ang timbang ng mga baboy is nasa one hundred plus. Ito na, oh, timbang nila. one hundred five, one hundred four.
Awan pa yung number na sir.
Dalawang one hundred four pala. one oh, one hundred, tas one hundred four, one hundred thirteen. Ala, ang bibigat. Puro one hundred plus.
Ha?
Ayan, dito tayo. Para makita natin yung mga baboy. Ayan na. Ang lalaki. Grabe naman. Ang bibigat.
Sulpang yan. Yan yung sulpang eh.
Ah, yan ba yung sulpong?
Sulpang po naman. Matigas ang ulong baboy.
Tigas ang ulo niya.
Sulpang. Papoy ka. Yeah, yeah.
Ano timbang?
Kamano ito yun, no?
Eleven.
ninety-four.
Eleven.
eleven po.
Ayan, eleven na. Ano, sakto ba yung bilang ko?
eleven ka na.
Na? Ada may sa tatay. Na.
May kaunsi, may kasa dose andun.
Awan number na aja may sa tatay.
O, one number na. Tingnan mo nga dyan sa ano mo.
Kailangan man actual. Eleven lang ito eh.
Hmm. Level lang ko dyan sa
Bilang.
Kailangan actual.
Actual. Bilangin natin na actual. Ano naging dose?
Baka kamali ko.
Ewan kaya, tadala.
eleven lang yung ano, bilang.
Pinabarkan ko adi bisa ay. Libe.
O, di na ibitaw ang karga na.
Ito, libe.
Nueve awan.
Namarkag kijis kadago sa
Ah, ah.
Yan ang pagkaan ni Bibi. Hindi ka kadagos.
Ilipit nga tayo. Lumipit yawan.
Kasi dito, dito, dito kasi sa, sa ano namin, listahan, eleven pa lang.
Patayin mo, patayin mo na, patayin mo na. Oh.
Ayan, pali, pwede nang paliguan, mainit na.
Agsakay ka nga dagat jay, tumbangan tamo.
Anong oras na oh? Mag alas dose na.
Baka.
Ayan, mag alas dose na.
Tumbang ka.
Init.
Bumangon kayo, bumangon kayo. Tumbang kayo, men. Palagay tinabangan.
Paliguan muna. Malapit lang naman po sila eh, sa Alaminos lang.
Bumangon kayo, bumangon kayo.
Pero dapat mas inagahan nila para hindi masyadong mainit.
Kayo, kayo. Bumangon kayo. Kayo, kayo. Bumangon dami na walang munan. Eh, bangon, bangon, bangon.
Ano, okay?
Ayan.
Sakto.
Ah, apang kayo kan. Patumbang kayo. Kayo kayo amin.
Nag-average ito ng ano, one hundred, one hundred two siguro.
Kayo kayo amin. Ah, ta.
Isa lang yun nandito.
Ah.
one hundred, one hundred one ba?
Kapagod. Oh, wala na. Wala yung pagpan na kalati na. Hindi na inilan. Wala pang kalati na ikarga natin. Ay, mga labing dalawa lang.
Magalaw, magalaw.
Trenta to eh, di.
Okay.
one hundred. Okay. Ayan ang mga baboy. Malapit na kaming matapos. Ilan na yung naikarga?
twenty-three.
twenty-three. Yan. So, pagkakasyahin lang namin yung pera nila na binigay na five hundred twenty-nine.
twenty-three sa na.
So, yun lang po yung dala-dala. Kasi yung order po nila sa amin dapat thirty heads. Eh, malalaki po yung mga baboy. Tsaka kukulangin po talaga yung pera nila. Lalo na pag nag-average weight po yung mga baboy namin ng one hundred kilos, diba? Yan. So, konti lang yung mga line of nine eh. Nasa ninety-four, ninety-five. Yan. So, ilan lang piraso, lo-, ilang, ilang piraso lang yon.
Ah, wala ka na eh.
Ito.
Bakit wala ka na? Kurang ay kwartada eh.
Ito tayo.
Ay, twenty-two.
Kulang na yung pera nila.
May talo lang eh.
Wala ka na eh.
Ay, twenty-four lang.
Kurang ay kwartada.
Kahit mga twenty-five, twenty-five o twenty-four.
twenty-four lang telanda.
Sakto ko lang yung kwartada.
Ah. Pero twenty-two aja, mano kailangan May sabay, twenty-three.
Siguro, sige lang, may sabay. Ay, laki.
Ay, dakal. Ay.
Malalaki na. Malalaki.
Ayun.
Lalaki kasi ng mga baboy eh.
Ito eh. Oh, siya. Gagawing longganisa.
Longganisa.
<laughs> Baling nga longganisa.
Longganisa to oh.
Baling ka nga longganisa. Nagdakkel ka kasi.
Gumagawa sila ng mga longganisa sa Alaminos. So, yun po talaga yung mabenta doon.
Baling ka nga longganisa.
Yun talaga yung dinadayo din doon sa Alaminos kasi yung mga gumagawa ng longganisa, di ba masasarap?
Longganisa.
Ayan, ang lalaki, oh, taba.
Terbagi natin.
Ang laki ng katawan niya, oh.
Longganisa.
Mm.
Akin na, akin.
Ayan. Panalo. Eh, grabe ng oras na, oh. twelve ten na.
Huwag mong persen. Oh. Eh, pwede na lang nagulit ko.
Dito na tayo.
Ano may ako?
Bang po is two thousand three hundred sixty-eight times two twenty um, equals, wait lang. Mali, mali, wait lang.
Ito pa, hindi niya kaya na ko.
Ayan, so yung average weight niya, um, two three six eight, i-divide po natin sa twenty-three. Uh, oh, one oh two point nine five. Ang lumalabas, one hundred three yung average weight ng mga baboy. Ayan, so di ba ang laki? Ang tataba ng mga baboy kasi. Ayan, so twenty-three heads lang po yung nakuha nila kasi kinulang nga po yung pera. Pinagkasya lang po namin. Kaya yung naiwan na baboy dito, kukunin na lang mamaya ng taga Baguio. Yun. So depende kung magkano rin yung budget ng taga Baguio, kung kuku-, makukuha ba niya yung thirty heads na order po niya. Pero okay lang din na may naiwan kasi mabebenta pa rin naman po namin yan sa susunod. At marami pa po kaming feeds na ipapakain sa kanila para mas bumigat pa sila, di ba? Panalo po tayo ngayon sa presyo ng live weight dito dahil two twenty per kilo. So ito po yung listahan namin. Ayan. So makikita po ninyo dito, ang pinakamabigat na natimbang namin is one hundred ten. Ah, oh, one hundred twelve. Ito. Oh, may one hundred twelve, may one hundred six, one hundred eleven, one oh seven. So, konti lang po talaga yung line of nine.
Yung line of nine namin, ninety-five, ninety-four, ninety-five, ninety-six, ninety-nine, ninety-seven. Yan, so the rest, one hundred na. Taas, ang taas ng timbang. So, galing po talaga ni Virgilio mag-alaga sa mga alaga po namin baboy. Kaya may bonus yan. Ayan, so ta- natapos po kami magtimbang ng twelve fifteen. Ayan, paalis na po yung buyer namin papunta ng Alaminos yan. Good luck, ang init pa naman. Dapat kasi mas inagahan po nila dumating. Mainit yung biyahe nila. Pero papaliguan pa naman yung mga baboy bago umalis po yan. Dahil sobrang napakainit. Ang init oh, wala pa naman bubong. Ayan, paliguan nyo muna. Ang init. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi po kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!